Ang pag-anunsyar nga automatic na ang lifetime membership para sa mga senior citizen sa idalom kang PhilHealth coverage ang tuman kanami pamatian para sa mga senior citizen nga nag-attend kang K P Roadshow. Kung sang una kinanglan tinuig nga mga miyembro kang PhilHealth para mangin lifetime member, kadya automatic na. Insigida, pagpirma kang M D R o kon membership record form, lifetime member na ang mga senior citizen.
Kung makalabot ka ka sixty, kag may ten years ka nga contribution, automatic lifetime member. Namin sina, hindi na kita magbayad, pero magamit nato ng PhilHealth kung may pasyente kita sa una. Pero kaya, pasalamat kita, tanan-tanan nga senior citizen, PhilHealth member o kung hindi, may contribution o kung wala, basta makatapak ka ni sesenta, lifetime member automatic. Okay, may plakpak da? At sa diyan na, ha? Tanan-tanan, sixty years old and above, automatic PhilHealth, ah, automatic na maka-avail sa PhilHealth. So, kunyari, hindi man matabo, kung may pasyente kita o kung kita ang pasyente, may saligan gid kita nga health insurance.
Samtang nagtingob sa isa ka venue ang mga L G B T o kon lesbian, gay, bisexual, kag transgender para sa programa nga gindisenyo kang D O H para sa ila. Paagi sini suno sa D O H, ila mapalabot sa L G B T community nga naintindihan na sila kag may mga programa para sa ila ang gobyerno. Kalabanan sa nag-attend mga estudyante pa, pero may dyan man nga may edad kag professional. Isa sa mga topiko nga para gid sa ila amo ang awareness, prevention and management of H I V and AIDS. Resulta, kwarenta y tres sa sini nga mga participants ang nagpaidalom sa H I V AIDS testing and counseling. Ini ang ginatapuan kang mga estudyante, maestro, kag pila ka mga empleyado sa munisipyo kang Tibiao. Isa ka person living with H I V AIDS ang nagtestimony kang maayo kag confidential nga paghandle kang D O H kang anang eksperyensya matapos mangin positibo sa H I V AIDS. Para sa Coop Patrol, Randy Londres.